Ay, mga kalawit, isang magandang araw na naman po sa inyong lahat. Ako po ay rarampa na naman dini sa Buyabod Pier po. Tara po at ating tignan ang magandang ano po dini, kalikasan. Siyempre, maluwag na karagatan. Chareng! Let's go, mga kalawit! Tayo po ay dini muna magrarampa, mga kalawit, ha. At dahil po ako po ay gustong magpalamig muna. Gusto ko makalanghap ng masariwang hangin. So yun, mga kalawit, syempre, lakad muna tayo ng isang maganda, charing. Syempre, dapat maganda tayo palagi, mga kalawit, no? Dahil sobrang naiinip na ang inyong kalawit. At ito naman, ang aking nadatnan ay hibas po, mga kalawit. Sayang, hindi natin nakita yung napakagandang ano ng dagat, hampas. Napabingbangin ako dini. Ay, kaswerte ba? Oh, so yun, mga kalawit, no? Tamang ganda-ganda lang, mga kalawit. Syempre, maligat pa rin ari, mga kalawit, no, kahit medyo naiinip ari sa bahay. Kasi dahil wala po ang asawa ko ngayon, mga kalawit, tara, maglandi tayo. Iladlad na natin ang kabadingan natin. So yun, may magandang barko nga na pala dini, mga kalawit, no? Ano ko lang, share. <laughs> Hi, kuya. Ako po ay ano, naghahanap ng magabingbang sa Sa akin.
Oh my God.
Ay, sana all makahanap. <laughs> Nagpabingbang ako din eh, kuya. So yun, mga kalawit. Talagang medyo nalulungkot po ako dahil medyo ano po ang area din eh. Hiba, sayang naman. Pero okay lang yan, mga kalawit, no? At least nag-enjoy ang inyong kalawit. Konting upo muna, mga kalawit. Ay, sana may gwapo na naman ako nakita. At tuloy-tuloy na tayo, mga kalawit, no? Dahil unti-unti na pong gumagabi at hapon na po ngayon, mga kalawit. Ako po ay kakatapos ko lang po magtrabaho. At syempre, hindi po ako papayag na wala po tayong mararampang area. Oh, ano ba ang next ano natin, mga kalawit, lugar na pupuntahan? Mag-comment lang kayo dyan at tara ating anuhan, puntahan. Syempre, irarampa ko na naman ang aking mga magandang dress na galing po sa aking hipag. <laughs> Sana all supported ang hipag. Ay, supportive pala. Charing, nagkakamali pa ako, no? Oh, so yun, mga kalawit, oh. Oh, tignan nyo, ang ganda ng barko din eh. Maraming bangka. Siyempre, may mga barko din din eh, mga kalawit, no? At doon naman banda, mga kalawit, ay, napakaganda po. Diyan po kinukuha yung mga ano, no, bagumon, bugitis, at suso. Siyempre, mahilig po ang suso sa kalawit. Ay, ang kalawit niyo ay mahilig po sa suso. Siyempre, ako'y sanay po sumipsip ng suso. Sumipsip ng suso.
At syempre naman, mga kalawit, no, kahit na nalulungkot ako dahil na hindi ko po naabutan yung magandang alon din eh. So yun mga kalawit, kitang-kita nyo naman ang view din eh. Ari po ay matatagpuan lang sa Buyabod Pier ng Marinduque, Santa Cruz. Syempre, din po sa Marinduque ay talagang napakaganda po ng place din eh, mga kalawit. Kaya kung taga Davao man kayo, tagang saan lugar man kayo, mga kalawit, tara din eh, tayong dayuhin na are. Tayo madayo din eh, mga kalawit, no? Syempre, mga kalawit, alam niyo na pag hinahanap ko din eh, gusto ko magpa-bang-bang. <laughs> Sana mag-bang-bang ako din eh, mga kalawit, no? Kahit saktong gwapo lang, ay, pwede na yun. Basta ano lang, no? Pero okay lang. Ang importante sa akin ngayon ay makalanghap ng sariwang hangin. So yun, lakad-lakad lang po tayo konti at syempre dapat palaging masarap ang ating ano. Papunta po tayo doon sa dulo, mga kalawit. Let's go, tignan niyo muna ako, maglalakad po ako. Ay, sana all. Ayun, shout out nga pala kay Cedric Ragal at Pelo Bello. Shout out po sa inyong dalawa dyan. Ang popogi nyo. O, so yun, mga kalawit, tayo po ay mapunta doon sa dulo nga ni, mga kalawit. At syempre para mas makita po natin yung maaliwalas na karagatan din eh, mga kalawit. So yun, dito po banda, mga kalawit, no, ay medyo hibas pa po. Pero sa bandang dulo po ay nako, napakatirik para mata ko. Charing! O, so yun, unti-unti na po natin, mga kalawit. Syempre, gandang lakad lang din dapat, mga kalawit. Dapat feel na feel natin yung moment na to. Ah, yan, ang ganda ko na naman, mga kalawit. So, dahan-dahan lang talaga, mga kalawit, no? At medyo masama po yung pakiramdam ko ngayon, mga kalawit. Nakakalungkot. Pero okay lang, mga kalawit, no? Itutuloy ko pa rin po yung ano natin din eh. Ating inalibot nga ni din eh. At syempre, may halong kalandian po yung pagpunta ko din eh, mga kalawit. Saktong ano lang muna tayo, mga kalawit, no? At si Super Limot naman mamaya ay mamimingwit po, mga kalawit. Syempre, sinamahan niya rin pa ako. Sinamahan ko rin siya para makapag-content daw po siya na mamimingwit siya. At yun, mga kalawit, unti-untiin na natin. Malapit na po tayo sa dulo, mga kalawit. Ayan, ang ganda po din sa dulo. Uy, may mga bata yat eh. <laughs> So yun, may nakita lang akong bata. Unti-unti lang natin, no? Talagang napakaganda ko talaga, mga kalawit. Kahit nag-aagaw dilim na po yung kapaligiran natin. Ay, talagang nakapokus po sa akin yung araw. Gusto niya ang pagmasdan ng aking kagandahan at kaligatan. Charing! <laughs> Cut ko na. Doon sa, so yun, mga kalawit, tara, tayo po ay mapunta na. Dire-diretsuhin ko na po to, mga kalawit, no? Ay, nag-aalangan po yung kasama ko, mga kalawit. At baka bawal nga ni daw po dini, mga kalawit. Pero sabi ko naman, hindi bawal dini, mga kalawit. Basta ako, charing. So yun, papasukin ko na po yung masikip-sikip na bandang are. At syempre naman, para makita natin ang kagandahan din. Uy, So yun, nakakita na naman ako ng gwapo, mga kalawit. Pero chill-chill lang, hindi tayo magpapalata na nai-inlove tayo. Ay! Nako, napakagwapo, mga kalawit. So yun, nawawala na po sa ako sa aking sabihin, no? Ayan, ang ganda na nga ni naman din sa may dulo, mga kalawit. At dito po siya mamimingwit maya-maya, mga kalawit, no? So yun, liliko na po tayo. Ay, sana all may paliko. Ay, napakaganda na naman din ni mga kalawit. Tignan nyo. Yan ang sariwa. Ang gagwapo pati na sa paligid ko. Ay, ay, sana all. Nai-inlove na naman ang inyong kalawit. Gusto ko na namang landian. Bengbangin niyo naman ako. <laughs> So yun, mga kalawit, tayo po ay gahanap nga ni diri ng isda. At syempre, si Super Limot po ay mamimingwit din ni mga kalawit, no? And syempre, mga kalawit, so yun, mga kalawit, na hanggang dito na lang po muna tayo at mamaya uli pag-uwi natin. Babush!